Okay lang naman.
Good morning po, ano? Nakasakay na po kami sa bus. Papunta kami ng Silang. Nandito na po kami sa
Bueno.
Buendia. Ayan po si Sister Baby. Ayan. Di po ba napakaganda niya? Ito yung isang maganda.
Sa
Si Summer. <laughs>
Biyahe Las Piñas.
Gustong gusto niya yung biyahe. Ayan. <laughs>
Kanina nagagalit siya sa iyo. Kasi ayaw mo pang bumaba.
Ano siya eh, pagka alam niyang aalis sa bibiyahe, kasama siya eh.
Kawawa naman.
Hindi mo mapigilan na. <laughs> Ayan na. Nasa bus na po kami, ano? <laughs> Ayan. Punta kami ng Silang, Cavite. Kasama po si Summer. Heritage Hotel. Ayan, Heritage. Eh, sa ibabaw kami ng tulay. Ayan. EDSA.
Sabi ko, December, Kuya G, Clara, Papa sa Teo. Na ano wala ako.
Sir, bago mag-retire kayo sa Victory, ilang taon kayo?
Ilang taon si sir mo?
Ah,
Nung nag-retire kayo sa Victory?
de sa Philippine Rabbit ako.
Ay, Rabbit, ilang taon kayo?
Ah, bata pa ako nang nag-retire ako kasi nagnegosyo ako.
Pero taon din kayo bago umalis.
16.
Baclaran.
Sa bagay nun, di pa uso yung mga lisensya, eh, no?
Anong lisensya? Hindi, meron kami lisensya ba?
16 years, 16 years siya sa
16 years siya.
Maigpit ang Philippine Rabbit sa empleyado.
Oo.
Botones lang ng damit, delikado ka na.
Mga 19, ano po kayo nakaalis? Mga 90, 80s.
98. 98.
Sa amin kasi sa kumpanya ng Philippine Rabbit, madalas kami nagseseminar. Dinadalaw kami ng Department of Labor, dinadalaw kami ng SS. Pinapahalam ang mga batas.
Oo.
Bukod doon, meron pa kami talaga sa kumpanya, nagseseminar talaga sa amin. Kung anong trabaho ng driver, anong trabaho ng konduktor.
Ganun din kami nun sa San Agustin.
Kaya pag ni-report nila kami, wala kaming may dadahilan kasi naituro na lahat.
Seminar din. Naituro na nila, ano?
Ano din ang San Agustin.
Kaya marami rin ako nakaengkwentro naman mga ibang transportation, may mga konduktor din, pinagsasabihan ko, sabi ko, kung gusto niyo tumagal sa inyong hanap buhay, maging tapat lang kayo sa inyong trabaho.
Oo. Ganun talaga.
Basta gawin mo, ano yung iniatas na, eh, kami nag-exam pa kami ha, ng LTO, yung mga signs and road sign, tinuturo, nagse-seminar, nag-exam pa kami
Oo. Kaya nga gusto ko talaga lagi may seminar eh.
na twice a year, pati sa mechanical. Kahit sa mechanical kasali kami.
Oo, basta sa transportasyon ka.
Oo, kasi mahigpit nga ang ano, ang pamamahala ng kumpanya.
Oo.
Yun nga lang, hindi ka naka-proper uniform. I-report ka na, masuspend ka na, yung oras din yun eh.
So, sa amin nun sa San Agustin, tatlong beses ka mahuli na di naka-uniform, suspendido ka.
Hindi kami naman may proper uniform kami, pero pag hindi nila nakitang maayos ka,
Oo.
yung oras na yun, itatawag ka na nila.
Tawag ka na sa opisina, ano?
Oo, kaya pagdating mo sa opisina, oh, magpahinga ka muna.
Ganun sa Agustin nun, mahuli ka ng cellphone, na nagsi-cellphone, kahit may headset.
Hindi, wala, hindi pa uso noon ng mga yan.
Hindi, sa amin nun sa Agustin kami, sir, pag nakita ka ng inspector na gano'n, 15 days agad.
Oo.
Baba ka agad, suspendido agad.
Sa amin wala pang mga cellphone noon.
Pag dalawang beses,
BPR lang ang uso noon. BPR.
ako nga ma'am, isang anak ko rito sumama eh. Sa tagiliran ko sa kaliwa eh. Suspendido ako isang buwan.
Oo.
Bawal.
Oh.
Yun ang maganda. Ang kumpanya maigpit
Ay, yung anak ko yung mga 5 taon pala.
para madisiplina ang empleyado niya.
Isang buwan ako suspendido.
Ako gusto ko yung ganon. Kanya lang, maraming transportation ngayon. Na, ewan ko.
Nasumbong ako ng inspector, natawag ako sa opisina.
Kaya kapag may mga...
Bata.
Kaya ako noon, ako hindi nila ako hindi naman sa pagmamayabang, hindi ako makalimutan ng mga customer ko noon, pasahero.
Ako din dito sa Bacoor. Hanggang Dasma, hanggang silang, hindi nila ako makakalimutan.
Malaki din ang San Agustin eh.
Pero hindi kagaya dati noon, nung mga hanggang mga 2018, yan, malalakas.
Dadaan
Ngayon ay parang humina. Dami pa naman ang empleyado niya dati, putang na, pag inipon kami lahat-lahat, kulang-kulang 2,000.
Tsaka bus, ang dami rin ano.
Ang tinututukan nila ngayon ni Nasugbu.
Batangas.
Oh, saka Cavite City.
Kalaban nila, ano, DLTB.
Oo.
Ayun na na.
Saka anak na lang din nagmamari. Kasi namatay na yung mister ng
Oh, siyempre, pag nawala na yung mga matatanda, mga anak na.
Ang maganda lang rin sa mga anak, walang mga bisyo. Walang sabong, walang
Kasi kung hindi, mauubos.
may dalawang anak niya rin ang namatay nung COVID.
Yan ano, traffic. Stop.
Dati Cavite lang San Agustin, no?
Opo.
Nag-expand na hanggang, naging ano na, Batangas.
Dapat nga yung sa ulog, ba sa kanila eh. Kaso lang, kasama yung mga tao. Pero kung bus lang, okay lang ay kasama yung mga tao. Agustin pang magbabayad sa tao. Pag pinag hindi na pumayag yung sa
Kaya ito, nasa biyahe pa rin po kami, ano, medyo traffic ngayon. Ito pa, stop.
Okay, gusto i-absorb kasi kawawa naman yung
Oo.
Siguro stoplight yan, kaya matraffic, ano.
mga
Yan.
Kaya ayaw, umayaw din yung tatay no.
Ito,
Yung mayari na sa Agustin na ilong ko.
ay,
Ilongga yung asawa, pero yung lalaki, pure na taga-Ilo.
Cavite to Iloilo.
Oo, Ilo. Mga Santiago.
Akala ko Las Piñas sila.
Dan, makikita mo yung
Yung isa ba may-ari ng TAS Transit?
Oo.
magkasama po yan.
Lima ata yan sila ma'am.
Las Piñas,
St. Anthony, San Agustin, Castran,
Pinsan, Pinsan,
yung TAS Transit.
Pinsan, San Agustin.
Minsan, yan, silang may-ari.
Yung sa pati Ben.
Yan, hanggang dito na lang po, ano? Traffic eh.
May trabaho din ako sa Las Piñas.
Nakakagawin. God bless po. God bless.
Makita mo.